Sa Dakong Silangan, bahagi ng pinagdaanan ni Haring Pilipo at Reyna Malaya sa maalamat ng mga pulong ginto, 1928, ni Jose Corazon de Jesus. Gaya ng estilo ng Florante at Laura, isinulat ni Jose Corazon de Jesus ang akdang Sa Dakong Silangan upang ilarawan ang ginawang pananakop ng Amerikano sa Pilipinas. Ayon sa makatang si Gregorio Bituin, 2008, makikita agad sa tulang pasalaysay na Sa Dakong Silangan ang politika nito, aktibismo at diwang mapagpalaya. Kung ang ibong Adarna ay paghahanap sa mahiwagang ibon sa bundok ng Tabor na ang awitin ay lunas sa haring may sakit. Ang Sa Dakong Silangan naman ay paghahanap ng kalayaan ng bayan sa kinakatawan ng nawawalang si Reyna Malaya. Sa Dakong Silangan. Itong haring ito'y may dalawang anak, isang makadukhat, isang makapilak. Itong masasalapi, baliw na lumiyag, dito kay Mandiwang Prinsesang Marilag. Ibig ng prinsipe, ng Prinsipe Dolar, nakunan ng lupat ang prinsesang hirang. Nais na itanim doon sa silangan ang lahat ng kanyang ari at kalakal. At yaong bandilang may araw at tala, may ilang panahong makita't mawala. Kung may kalayaang dooy mawiwikay, walang kasarinlan sa gintot sa lupa. Maganda ang hawla na nakakatulad, ang lupang silangang mayamang mahirap. Malayang ang iboy umawit sa gubat, ang gubat ay kulong ng malaking lambat. At ang isa namang prinsipeng marangal na anak ng haring nasay kasarinlan, Duke Democrito, kahit sumisigaw. Talo ng salapi ng panggagahaman. Ngunit si Mandiwang kakakasal noon, sa panggagahamay laging tumututol, at ang mana niyang pulong kinakandong, masaganang dugo ang dumidilig doon.
Samantala namang Demokritong anak ng Haring Samuel na makamahirap, tumutulong siyang araw mapasikat, subalit aayaw payagan ng pilak. Sa ganyan nahati ang pakikisama, pinag-aagawan si Reyna Malaya. Mithiing ang bayay bigyan ng ginhawa, kalaban ng pilak na pambulag mata. Ang pilak na bilog na nakabubulag, tila nakasabit sa agilang pakpak, kaya pati langit nooy inuulap at ayaw matanggal sa pagpapahirap. Matulis na kuko ng gintong dayuhay tumarak sa dibdib ng lupang silangan. Mahinang lumakas, ngayoy nangangamkam, langaw na dumapo sa isang kalabaw. Panay na pangakong kay sasarap dinggin, kung di natutupad, sing sarap ng hangin. Tuntunin at batas kong minsay sipain, orden ng palasyo'y isang basang papel. Sa gayong pamuling lumamlam ang araw, nitong sawing lahi sa dulong silangan. Mayroong bayan palang kahit sinasakal ay di mo makita ang bakas ng kamay. Parang may engkanto ang ibong agila, nalulukuban kay di mo alumana. Pinag-aantay ka ng isang umaga, katanghalian ay nag-aantay ka pa. Sa kanaturuang mga bayay mahilig, sa hilig din nilang parang bagong sakit, sa mga salitang lubhang mapang-akit, nagpautang hanggang umabot sa liig. Mga dambana ng bayaning bantog, panay na dayuhan ang itinatampok. Bayani ng bayay madalas malimot, insenso ng puri sa dayo ang suob. Humanga ang bayan sa di nila uri, ikinahihiya ang sariling lahi. Magkakabayay nagkakatunggali, sa hirap ng pinggang may lutong salapi. Mayroong magsasabing ang dayuhang iyay dapat nang ibagsak, pagkat mapanlinlang, ngunit ang dadampot at magsasanggalang, mga tao na rin sa lupang silangan. Palibhasay dooy malaya ang lahat, sa isip ng bayay malaya ngang ganap. Ang bandila nilang hindi mailabas, kundi kaagapay ng bandilang padpad. Ang salapi nila ang tatak sa likod, ay ibong adar ng tanda ng pagsakop. Tugtugin ng bayan kapag tinutugtog, tugtugin ng dayo ang sinusunod. At ang kabataang tila nabubulag, kay dami ng aklat ngunit walang aklat. Libo-libong aral, laksa-laksang pilak, paglabas sa templo'y dayuhan ang utak.
Ang tula ay nagsasalaysay sa paraang maalamat. Dalawang prinsipeng anak ng hari ang sumasagisag sa dalawang magkaibang puwersa, isang makapangyarihang makadayuhan at makasakim sa yaman, si Prinsipe Dolar, at isang makabayan at makamasang prinsipe, si Duque Democrito. Si Prinsipe Dolar ay kumakatawan sa imperialistang dayuhan na nais angkinin ang lupa ng Silangan o ang Pilipinas. Dala ang mga simbolo ng kapangyarihan, kalakalan at salapi. Si Duque Democrito ay larawan ng mga makabayang Pilipino na naghahangad ng tunay na kasarinlan at kalayaan. Ngunit sila'y nasusupil at natatalo dahil sa kapangyarihan ng salapi at pandaraya ng mga banyaga. Ang Reyna Malaya ay sagisag ng bansang Pilipinas. Pinag-aagawan ng mga puwersang ito. Nais ng isa'y pagsamantalahan ito habang ang isa'y ipinaglalaban ng tunay nitong kalayaan. May matinding puna sa mga kababayan. Ang ilan sa mga Pilipino ay nabulag na ng salapi at banyagang impluwensya. Kaya't sila pa ang nagiging tagapagtanggol ng mga dayuhang mananakop. Sa halip na lumaban para sa sariling bayan, binabatikos din ang kolonyal mentalidad, kung saan hinahangaan ng mga Pilipino ang mga dayuhan at kinalilimutan ng sariling kultura, bayani at dangal. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!